Isa lang naman ito sa mga dinadayo na resort dito sa Mindanao, ang Dakak Park and Beach Resort. At dahil tinanghali kami, kainan muna ang inuuna namin. And siguradong mabubusog ka talaga dito. Di dahil sa sarap ng pagkain, kundi dahil sa napakagandang view. And pagkatapos namin magpahinga, isinulit na kaagad namin ang oras para pumunta sa beach para matry ang kanilang mga aqua sports activities. Siyempre, dapat magsuot tayo ng life jacket for our own safety. Ito lang naman ang iilan na ating masubukan ngayon, kaya tara!
Ambak sulod. Ako sa videoan si Bakasyon. <laughs> Mailan raman na. <laughs> Ah.
Kaya
Hey! Ay, sorry sir.
and subukan pa natin ang mga aqua rides kagaya nito. Kasama ko pala ang isang membro ng Ilustrado Band. At yang sa kabila naman, yan naman ang yung kasamahan ng Ilustrado Band. Sa tingin mo kompleto na yung bakasyon? But wait, there's more! Mas kompleto pa ang bakasyon mo kung ikaw ay sasama sa yoga session. View pa lang, relax ka na. How much more kung magsimula na yung session nyo? Habang ikaw ay nasa loob ng resort, susulitin mo talaga lahat ng amenities.
Kung gusto mo namang gumimik sa gabi, well, marami naman tayong pagpipilian ng mga store na pwede nating pag-orderan ng kahit ano. Kaya tara, mag-nightlife sa Dakak. And dahil second day na namin, kaya oras na para matry namin ang zipline. Bibiyahe lang naman kami ng mga 2 minuto papunta doon mismo sa zipline na starting point. Alright, view pa lang, satisfied ka na. How much more pag nag-zipline ka na? And yes, dito mo rin makikita ang mga rules. Pagkatapos ng briefing, sinuotan na kaagad ako ng harness para sa aking safety and syempre dinoble ito dahil sa laki ko. Kaya tara, mag-zipline sa Dakak. And syempre pinauna ko yung isang membro ng Ilustrado Band at kasunod na ako dito. And dinouble check nila ang aking harness para sa safety. Tara, lupad sa Dakak. Pero hindi talaga maiwasan yung kaba. Pero okay lang, kayang-kaya naman, ako pa. Bakasyon na. Let's go! Wow! And pagkatapos ng adventure namin sa zipline, dito na naman kami magpapahinga sa bubble tea ng Dakak.
손에 잡히지 않아.
And dahil tapos na kami sa yoga class, tapos na kami sa adventure zone, sa zipline, sa bubble tea, sa sea sports, and it's our time naman to enjoy dito sa beach mismo. Kaya tara, mag-beach na sa Dakak.
Yeah. 쌓이는 문제 속 계속 나 헤엄쳐보지만 그럴수록 더욱 더 날 깊은 미로 속 갇힌 걸.
Ano? <laughs> Ingat ra diay.
Inyong manubi.
Bakit kayo nakapunta dito sa aming karagatan? Wala kayo.
Bakasyon Squad, Engineer Ryan E. Kalokal, Mark X. Kizi, Ilustrado Band, Budgetarian Traveler, Miss Filingera. Hey, apakaangas, follow for more. See you.